Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Galogs, patuloy ang bawat yugto. Hmm, ang bigat ng yugto ha, ng mga piling kwento. Ako ang iyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Tutok na tutok, panay ang pukpok, ang kinalabasan, patok! Sa Paete, maraming very good pagdating sa pag-carve sa wood. Kaya marami mang kasabayan dito sa maliit na tahanan, may husay sa pukpukan.
Simula ako, ano na, mga kinse na yun. Mga kinse taon na ako, na, nung bata pa ako, lagi ako sinasama ng tatay ko sa ukitan.
Mga cartoons ng ating kabataan, maski mga idol natin sa larangan, kayang-kaya ni Kuya Jose, born and raised dito sa Paete.
Tagal din ako sa, sa export, ano rin. Pero may kinse taon na. Sinubukan ko na mag-ukit ng Voltes five. Matagal din bago ano yun, bago matuon. Gawa ng ginagayaan ko lang ay ano eh, sa cellphone.
Talagang nag-bolt in ang experience sa wood carving, pati ang pagkamalikhain. Pero ang tunay na panalo sa kanyang binuo, itong figurine ng pambansang kamao. Dahil gawa sa mahogany, sure na maganda ang quality, kaya di ka pa rin uubra sa suntukan, kahit sa kahoy pa na Pac-Man.
Bansa rin. U S, tapos sa Hong Kong, Japan meron yan.
Mula sa kinikita niyang pwede na, ngayon ay pambuhay sa pamilya, katuwang pa ang butihing asawa.
Mas sapat po itong ginagawa kong mga anime characters. Natutustusan po ang pang-araw-araw namin. Para sa mga anak ko, nag-aaral tatlo. O, nag-ukit ako ng ano yun, ng Voltes five kasi bata pa ako, paborito ko na talaga yung Voltes five talaga eh. Sabi ko sa sarili ko, gusto pag, pag ako natutong, natuto pang mag-ukit, mag-ukit ako ng Voltes five. Natututo na ako mag-ukit eh. Hindi ko alam na ako lang, ako lang din pala ang gagawa ng wooden Voltes five ko eh. Yan eh. Kaya masaya naman po ako sa ginagawa ko.
Ang talento ay hindi maluluma, industriya ay hindi rin huhupa. Kung ang husay ay pagyayamanin, maraming posibilidad ang pwedeng gawin.
Sinong mag-aakala ang mga tala ay bumaba upang sa lupa'y maghasik ng tula? Ako'y may ballpen, susulat dahil broken. Ay, mali-mali, chareng! Nagkalat sa social media mga poet, G na G sa script nila to show it. At isa ang Facebook group ng mga Tala Tula Community sa malayang espasyo na pwedeng magpaskil ng poetry.
Uh, layunin ng mga Tala at Tula community na mas pagyabungin pa ang ating panitikan sa pamamagitan ng paghihimok, paghihikayat sa mas marami pang kabataang Pilipino na magbasa at tumula. Bahagi rin nito ang aming adbokasiya para sa kalusugang pangkaisipan.
Hindi lang ito basta online organization dahil mas may malalim itong misyon. Isa na rito ang palihan sa pagsulat ng tula na dinaluhan ng mga manunulat sa iba't ibang parte ng bansa. Hanep, pang national level. Ang isa nga rito'y for the travel.
Galing po ako ng Davao City at sa karanasan ko sa palihang ito, marami akong natutunan. Sa paglipad ko po dito, medyo kinabahan, naguluhan din kasi hindi ko alam kung saan sila kumuha ng pera in a way. Medyo, medyo natakot din kasi di pa ako nakakalipad sa buhay ko.
Saang punto ng naratibo papasok ang tula? Saang punto ng naratibo ng isang nandarayuhan sa lungsod, papasok itong tula? Sabi nga ni Pokwang, medyo nalito ako na.
Ang palihan ay naging maingay, dinaluhan ba naman ng mga namamayagpag na tagapagsanay. Unang nagbahagi si Ginoong Alan Popa. Sinara naman ni Ginoong Jerry Gracio ang palihan kung saan ang mga fellow napuno ng tawanan at sandamakmak na natutunan.
Kung gusto mong magsulat ng tula, kailangan mong magbasa ng tula. Pangalawa, magsulat. Kasi iba yung chumichika <laughs> lang sa actual na nagsusulat. Halimbawa, kung nasa isip mo lang lahat yung gusto mong sulatin pero hindi mo sinusulat, wala kang maisusulat.
Ang palihan ay matagumpay na nasa gawa sa tulong ng mga nagkawang gawa. Lahat sila ay kabataang volunteer, umagapay kahit walang kapalit na beer. Este, kahit busy sa kani-kanilang career.
Um, dati pa lang, isa, isa na akong tagahanga ni Ron and naging kaibigan, kaya ngayon sinusuportahan ko na siya sa lahat ng kaganapan na under ng M T A T.
Um, isa lang dahilan, gusto ko tulungan at um, sumama sa layunin ng M T A T, especially that they're helping the youth in terms of the poetry writing. And as someone who's frustrated Poet also. It's a stepping stone to observe and also to learn about the speakers.
Tatalunin ko ang bangin ng pag-ibig ko para sa'yo, na hindi tumitingin sa baba. Hindi ko makikita kung may dulo pero pinagdarasal kong wala.
Sa kalagitnaan ng gabi, ang mga spoken word artists ay hindi rin nagpahuli. Heto nga't naglabasan ang mga makata, bitbit ang kanilang orihinal na piyesa.
Uh, naniniwala kami na may mas malalim pang nais ipahayag ang kabataan ngayon. Uh, naniniwala akong sa kasuluk-sulukan ng ating pagkatao may mga tulang naghihintay lang na kumawala. Kaya nabuo yung proyekto na palihan sa pagsulat ng tula.
Tunay ngang isang tala ang tagapagtaguyod ng panitikan dahil nagbibigay liwanag ang manunulat para dito malimutan. Abay basta sa ngalan ng pluma, ang mga poet ay magsasama-sama. Palakihan, pakisigan, explore ang tigasing battle sa Abstiging Tambayan. Dito lang yan sa Tatak Dalisay, Tatak Natural Physique Expo sa Laguna, kung saan matitikas na atleta ang bida.
Tatak ng apelido ko yon. So kaya naging Tatak Dalisay. And yung brand, it goes more of meaning na lalo. Since yung Dalisay means pure, kaya I so much pursue yung natural bodybuilding eh.
T N P E X twenty twenty-five is actually the first natural, uh, local bodybuilding, uh, officiated by Tatak Dalisay. Most of our athletes are actually newcomers, teenagers, or who are new, uh, on bodybuilding. So we are here to promote bodybuilding in the most natural way.
Wow! Parang bakal! Yan ang natural, walang halong kemikal.
Sobrang payat ko po dati. So, na-inspired po ako na sabi ko sa sarili ko, oras na siguro para pagandahin yung, yung katawan ko para bumagay dun sa edad ko. Actually, first competition ko po ito. Kaya sobrang saya po nung pakiramdam ko kay na may mga co-athletes po ako dito na mga kaidaran ko, tsaka po yung mga ibang athletes na nakikita ko.
Na-inspire po ako magpaganda ng katawan kasi nabubuli po ako dati sa sobrang payat ko po. Sa preparation po, ah, twelve months po kaming nag-diet, weight training and cardio po.
All ages at sizes ang kasama sa timpalak. Pwede ang binatilyo, pasok maging bigotilyo, kulay malang hair eh kasing sikat ng sun, tambay ka man sa gym o kahit baguhan.
Ang ano ko, trabaho dati, construction. Ngayon, may nagkumuha sa akin na gym, kaya gym instructor na ako ngayon. Pangalawang sasali ko dito, proud na proud ko sa sarili ko dahil ginagawa ko ang sarili ko na nag-diet, ito ang lalabasan. Tuloy, tuloy ang, la- tuloy ang laban.
Bago magsimula ay tamang pakondisyon muna sa gilid, while ang iba ay ayun at kanya-kanya ng pahid.
So yung nilalagay natin ngayon is mineral oil. Tawag kasi namin dito is glazing. So para mas shiny and mas makintab silang tignan dun sa stage para mas makita yung muscle definition. Bigyan mo nga sila ng isang front pose, bro.
Bawat hakbang ko, malalim ang bakas ng paa sa lupa, sa dami ng pasa. Gilang laban na pagtatak dalisay, kahit saan dalhin, kilalang matibay.
Kanya-kanyang posing sa entablado, pagalingan sa muscles flexing ang mga maskulado. At for sure na ikaw ay wondering kung paano nga ba ang criteria of judging.
Maraming parameters. May conditioning, may posing, may size, may muscularity, may symmetry. Pero the way you present it in the overall, dun mo maipapakita talaga yung best package. Oh. So dun namin i-judge.
Di easy ang bodybuilding. Kailangan ng disiplina at determinasyon, pasensya at mahaba-habang preparasyon. Sa ganitong passion, eh wala nga raw instant resulta. Kaya saludo ako sa inyo mga lods, sa inyong abstiging kumpiyansa.
Na pagtatak dalisay, kahit saan dalhin, kilalang matibay.
Wow! Muscle! Alam niyo pa ba kung paano ito laruin? O baka ang bewang ay nananakit na rin? Kumakalat ang mga A I na content, mga laro nung wala pang internet. Pero pwede mo namang maranasan, buhay na buhay, dito sa Tambayan. Tara na sa Subic sa mga larong nakakasabik.
Masim na araw, mga kalogs. Balita namin nakakapagod daw ang twenty twenty-five. What if balikan natin ang nineties or pagkabatang nineties natin? Tapos, pasayin natin yung batang ikaw. Oo, ikaw. Kaya tara, laro tayo.
Ang moda talagang rustic. Bawat kanto, siguradong may topic. Kwentuhan ay matik.
Dati po kasi uh, sa mga pop-up bazaar lang kami nagtitinda sa tabing daan, sa tabing dagat at kung saang-saang bayan ng Zambales. And nakapag-decide po kami na mag-open dito ng physical store sa bahay po namin. Okay naman yung setup, probinsya vibes. Tapos yung gagamitin po namin yung mga available lang na materials around sa paligid po namin. And nagsimula po kami nung Nitong February lang po.
Walang kokonek sa wifi, rumelax lang at tumambay.
Yung lahat po ng mga games na makikita niyo dito, from board games, card games, tsaka laruan na pangbatang nineties, lahat po yun ay libre.
Tapsilog na pampabusog, pati pansit with toppings at itlog.
Pag weekdays po, mostly po nang nare-receive namin mga customers ay mga estudyante at mga kabataan po. And nakakatuwa dahil yung mga Gen Z na yon, alam pa rin nila laruin yung mga laruan na pangbatang nineties katulad ng mga sipa, turumpo, at yun, nag-e-enjoy naman po sila.
Pwede ring magpahangin, sabayan ng gitara at awitin.
Balak po namin maglagay ng setup sa may tabing ilog, parang camping setup po siya at yun, meron pong campfire, tapos pwede po sila mag-ihaw ng marshmallows doon, tapos camping with the nature po yung setup niya. And nakakatuwa dahil gano'n naman po talaga yung nangyayari most of the time na merong mga customers po dito. Kakaunti lang po talaga yung nagsa-cellphone sa kanila dahil na-enjoy nga po nila yung ambience, yung mga laro, yung mga activities na ino-offer sa Simpleng Cafe, and lalo na po yung mga food and drinks.
Iniiyakan mo noon kapag pinapatulog ka sa hapon. Mga muy asim man sa kalsada, basta't kasama ang mga kababata. Ngayong matanda ka na, hindi na tulog ang pahinga, kundi ang minsan mong kinapaguran, ang paglalaro sa iyong kapanahunan. Iniwan ka na ng eroplano. Pero okay lang, Curry. Huwag kang mag-worry. Tara, San, let's go to the playground.
No, let's go to the air ground.
Ladies and gentlemen, welcome aboard! Fasten your seatbelts dahil iba itong ating trip. Sa saya at experience, hindi ka mababad trip. Dito sa Sputnik Aviation, may tutuparin kaming ambisyon kung saan si Curry magpapalipad ng eroplano ng easy-easy. Kung pangarap mo maging piloto, dito muna sa Mandaluyong.
Bago sa buong mundo.
Final call for boarding, final call for boarding, the last remaining passengers, Sputnik zero one nine board the aircraft now.
Bago kami magpunta sa cockpit, napadaan muna kami kay Captain David. Nagkwentuhan sila ni Curry ng napakasolid. Hanep, kala mo magkasing age.
Clark. Oh wait, where do you want to fly? You said you went to Boracay, right?
Yeah.
Okay. When was the last time you went to Boracay? Last year? This year?
I think it was twenty twenty-three.
Okay. So now it's twenty twenty-five. You are going to fly the plane to Boracay this time.
two thousand years later.
After chikahan, dumiretso na kami sa dapat puntahan. Go, Curry! Listen carefully.
Oh.
Whoa, cool, right?
Yeah.
Now you're like a real pilot now. So here, I'll bring down your armrest.
Okay.
So there's so much buttons and switches, right?
Yeah.
So the main thing we're gonna be using later on is, you see that one over there to the right? Kita mo yan?
Yeah.
So we call that the side stick.
Yeah.
So that's what we will use to fly the plane, okay? So you hold it like this, like this. Very good. So to go up, so do you, do you know how to go up? Do you know how to use it?
Yeah.
Yeah? So how do we go up? Do you know how we go up?
Mm.
All right. How do we go down? How about the left? To the right? All right, perfect. Ready. So what we're gonna do is, you're gonna gently push this to fifty percent. Then when I say go, you're gonna push it all the way forward. All right, there we go. And now you're gonna push it all the way forward. More, all the way, more. Very good. And now we look outside, look. Now we're moving. Diba?
Mm.
Whoa, we're taking off out of Manila. Now we look here inside. You see the two green lines?
Yeah.
So you have to bring the black dot to the two green lines. So you gotta papunta sa kanan, to the right. So you bring it to the right. So use only one hand. There we go. Then I'll push down a little. All right. See? So if you look outside, so try looking outside. See, you're flying the plane. So when you turn it, ikaw gumagawa niyan. So now, could we, could you reach this one? Can you reach this one? So this one. So off, retract, one more. One more. Then also this one. Retract. fifteen thousand. Di ba malapit na tayo fifteen thousand? Magsi-seatbelts off na tayo. Para yung mga pasahero, makalakad-lakad na sila outside. Okay? So wait lang. Malapit na tayo sa fifteen thousand. So onti, gitna man onti, Captain. So a little bit to the right, then down. That's all you.
Ang bilis matuto, may pinagmanahan ka talaga. San ano?
And now, I think it's best also we try turning on the autopilot. So try to press this one. Yep. So now, the plane, siya na bahala mag-keep it center for us. Okay? So now, we can keep our hands away now. Diba? Three, two, one. All right.
Ladies and gentlemen, this is your Captain Marc Logan speaking. We'll be landing very soon in Manila. I believe I can fly.
I believe I can touch the sky. Pinagmaneho rin ako ni Captain Romy. Hindi tumalab yung pananahimik ko sa Gedli.
Grabe, iba sa Sputnik Aviation. Dadalhin ka sa unforgettable destination.
Gamit itong simulator namin, kahit sino, mga aspiring pilot, mga bata pa lang, kahit matanda, ito ay para sa lahat. Para lang maranasan nyo ano ba ang feeling na maging isang airline pilot na nakasanayan natin na lagi lang tayong pasahero, pero this time, makikita nyo kung ano yung nangyayari sa harap.
I'll see you in the airlines, okay? I'll see you in the airlines.
Gaano man kataas ang iyong pangarap, abutin mo lang kahit mahirap. Huwag kang mapagod lumipad dahil kapag di ka sumuko sa nais ng iyong puso, doon ka mapapadpad. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.